Ay, good morning. Bagong gising tayo. Ayan, kahihilamos lang. Tapos, ito, dito na tayo sa halaman. Tingnan nyo ito, oh. Ano, 'di ba after one week, ano, talagang lumago na yung ano, mga dahon niya. Ito talaga yung ano, inaabangan ko kung papaano siya dumami talaga, dumami ng dahon niya. Tapos ito, nagtatampo sa akin kasi tingnan nyo, oh, nabali yung kanyang dahon kasi hindi ko na siya naaalagaan kasi tuwing umaga, ano, pinupunasan ko yan ng dahon. Ayan, nagtampo na siya kasi may kapalit na siya kasing inaasikaso ko yung variegated na ano, five fingers pala yon na. Ayan, may good morning. May apat tayong papaya. Tapos gagawin natin itong ano, papaya atsara salad. Kailangan balatan muna natin. Wow! Ano? Manibalang na siya. Medyo hinog-hinog na kaya masarap ito talagang gawin na atsara. Manamis-namis na ito, Mig. Kasi ano, na halos ganun na talaga sila lahat. Oh, ayan oh. Nako, talagang number one naman itong ano, uulamin ni Marie Grace. Tuwing kain niya na naman ito. Hindi na naman ito mawawala. Pakunwari pa siya kagabi. Akala niya, ano, ampalaya yung inaalok ni teacher. Pero hindi niya alam papaya. Kasi sabi ko, puntahan ko. Tapos ngayon, akala niya, nung nakita niya, akala niya, ano, ampalaya, hindi niya alam papaya. Tuwang-tuwa kaya yan. Kahit ano, hindi niya sabihin. Ano, kasi masarap talaga yung atsara ni mama niya. Promise. Hindi pang commercial yung gawa ko, guys. Ano, talagang masarap. Tsaka masarap talaga ako magluto. Kahit paanong sabihin nila.
Eh, pwede nga lang i-apply ko lahat dito yung ano eh, yung nalalaman ko tungkol sa mga luto-luto sa ano, Taiwan.
George, mag-waiting time na tayo.
Biruin mo, ano, wala pa akong 1 week sa employer ko.
Go there. Go there.
Tapos, pinagluto ba naman ako ng ano, 7 ulam kasama yung dessert at saka ano,
Go there. Go. Sit down, ha? Sit down.
soup. Eh, wala akong kamalay-malay masyado sa soup.
Don't touch. No touching.
Tapos, alam mo ang ginawa ko, yung ano, mushroom, nilagyan ko ng ano, kunting ano, karne lang.
30 seconds, ha? 30 seconds. No! Sit down.
Tapos, nagbatil ako ng itlog.
Uulit ka. Sige. Uulit. Uulit. Pag nagalaw. Down na. Sit down.
Tapos, ano, habang binubuhos ko yung itlog, ano, hinahalo-halo ko.
Down.
Kaya parang nagmi-melt na siya sa ano, sabaw. Tapos, nilagyan ko ng Knorr at saka kunting dahon lang ng, ano nga yon, yung celery.
Wow! Good job! One more. One more. Don't, ano ha? Don't move. Sit down lang.
Kunting-kunti lang pinaibabaw ko at saka spring onion.
Down. Sit down. Sige, uulit.
Ay nako, grabing sarap ng kain ng mga Taiwanese.
Uulit. Sit down. Sit down.
Tapos, sabi nila, ano, yung mga bisita, pagbukas mo pa lang ng pinto.
Sit down lang. Sit down.
Tapos, ano, ako ang inuutosan. Tapos, sabihin ko daw, ano, ni hao. Eh, ni hao, ganyan. Tapos, kasabay yung ngiti kong matamis.
Yay! One more, one more.
Ayun, tuwan-tuwa talaga sila, guys.
Walang gagalaw ah. Sit down lang.
Kaya, ang isang ngiti mo lang ay mai-spread sa lahat, lalo na sa puso.
Sit down lang dyan. Sit down, sit.
Alam nyo ba yon? Yung ano, magic word na sabi nila na isang ngiti mo lang.
Sit down. Sit. Down. Sit down.
Parang ganito, matamis na ngiti.
Sit down. Sit down. Down.
Ganun lang. Kaya nakuha ko yung loob ng mga Taiwanese kahit pa ano, anong, kasi minsan iba yung tingin nila sa mga Pilipino, pero sa isang ngiti mo lang.
Di pala nag-start. Opo, hindi pa nag-start. Sorry.
Kain na tayo. Ito na yung ano, yung niluto kong sinigang na corned beef. Masarap siya talaga. Ito may sausawan pang toyo. Tapos yung dalawa, nag-ihaw pa ng pork chop na ulam nila. Kasi ayaw ni George ng may sabaw na ulam. Pero hindi niya alam ang sarap ng luto ni Wowa. Ano, tikman natin. Ang sarap. Isa pa.
Ang sarap talaga ng sinigang na corned beef. Ang sarap. Ituloy natin yung gagawin nating atsara. Ito na. Ano, nakayod. Nakayod na ni, ano, nung anak ko.
Pigaan naman natin, guys, ang ating kinayod na papaya. Ito, magpapakulo na tayo ng suka. Pure na suka. Ayan, tapos ano, 1 kilong ano, brown sugar. Kasi ano, mas malasa. At saka ano, mas magandang ilagay. Ayan, ito mga ingredients ko lang, mga carrots, bell pepper, slice na bawang, luya, sibuyas, at saka ano, yung, ayan, ilagay na natin yung ano, ginadgad na papaya kasi napiga na natin. Ilagay na natin dyan dahil kumulo na ng ating suka na may sugar. Tapos ilagay na natin lahat yung mga reka-rekado niya. Ayan na, isang buhos na lang yan lahat. Kasi ano, kumulo na yon, dapat <clears throat> ganyan lang siya. Ano, hindi natin siya pakukuluan yung ating mga vegetable. Ayan, ganyan lang guys, kasimple. Ayan, ibuhos natin lahat tsaka halo-haloin. Done already ang ating ano, atsarang ginawa natin kanina. Ayan na siya, nahalo-halo ko na lahat. Ano, dinagdagan ko lang ng ano, red onion para mas magandang tingnan. Ready to pack na yan guys. Ano, pwede nang mag-order. Ano, binibenta ko na ito kasi ano, may mga friend akong nagustuhan ang aking atsara. Kaya ayan, gumawa na ako talaga ng tunay na pangbenta. Kasi pinapatikim-tikim ko lang muna sila para kung magustuhan, ayan, gagawa tayo ng special na atsara ni Wowa Linda. Ayan, pag natikman nyo ito, ano, masarap ito sa pritong isda, lalo na sa barbecue. Nako, pag natikman nyo to guys, ano, talagang masasarapan kayo at saka ulit-ulitin nyo dahil masarap. Paborito ito ng aking pamilya. Gustong-gusto nila.